Ang bango naman ng sabaw mo, sir. Ano naman yung nagpapasarap ng sabaw mo?
Yung buto-buto, sir, bias ng baboy.
Magkano po ito?
35 pesos na, sir.
35 pesos. Ayan. Ayan, oh, may mga ano po, oh. Wow. Yung tinusta na ano, sibuyas. Malalasa mo. Saka ang lasa ng sabaw. Malapit na malapit to dun sa natikman ko dun sa mismo sa Iloilo. Yung mismo sa La Paz, ano, palengke. Sir, ano po yung tinda niyo, sir?
Yan, sir, La Paz batchoy.
Magkano na yan, sir?
35 lang, sir.
Ayan, ano po ba yung pinakamabenta dito?
Eh, yung bestseller, sir, yung extra super.
Ayan, balita ko, sir, matagal ka na daw dito, ah. Mga gaano ka nakatagal?
Mga 4 years na, sir.
4 years na. Ano yan, sir? Eh, kayo mismo nagluluto?
Opo, sir.
Ayan na. Wow. Ano yung mga sahog niyan, sir?
Yung sahog yan, sir, laman ng baboy, atay at saka may chicharon, dahon sibuyas.
Dahon sibuyas.
Opo, at saka sibuyas Bombay.
Ang bango naman ng sabaw mo, sir. Ano naman yung nagpapasarap ng sabaw mo?
Yung buto-buto, sir, bias ng baboy.
Ah, baboy talaga.
Opo, bias. Yung mga bias.
Ayun, ang bango. Grabe. Sir, sa mga gusto pumunta dito, anong oras ka nag-open? Tuwing kailan?
Araw-araw, sir, 7 a.m.
7 a.m. Tapos, located kayo dito sa may...
Sa may 525.
Ano pong address nito, sir?
Pa, ano, 525 Taguig City.
Taguig City na to, sir. Yung ano?
Ay, yung bestseller, sir.
Best seller nyo. Magkano po ito?
35 pesos na, sir.
35 pesos. Ayan. So, sir, pwede makahingi ng ano?
Ano, sir?
Ah, monay ba yan? Ayan. Ayun guys, so dito tayo sa may Taguig, dito mismo sa may ano?
525.
525 East Rembo. Ayan, may nakita tayong pang ano dito, tago na kainan pero masarap, guys. Ito yung RNE, ayan, si Boss yung may-ari. Nag-open nga pala sila dito simula 7 a.m. hanggang 7 p.m. Huwag kayo pupunta dito ng Huwebes, guys, kasi wala sila. Ayan. So, ayun. Ang in-order natin yung kanilang super, ay, extra super batchoy. Ayan. Ito, 35 naman yan. Ayan, oh, ang daming laman, oh. Yung mga chicharon, atay. Ang sarap. Ah. Tapos meron din sotanghon. Gusto niyo naman ng sotanghon. So, pinagkaiba naman yan, yung noodles. Ito naman ginamit sotanghon. Eh, no, may mga ano po, oh. Wow. Sarap niyan, guys. Wala akong boses, kaya ganito yung mga food trip natin ngayon. Grabe. <clears throat> Kung gusto niyo naman ng rice, 12 pesos. Ayan, oh. Medyo tago to. Pero matagal na daw to eh. Ilang taon na kayo, sir, dito?
4 na taon, sir.
4 na taon na.
Grabe, oh. Yung tinusta na ano, sibuyas. Malalasa mo. Tsaka ang lasa ng sabaw. Pati yung flavor ng chicharon, nandun din. Malapit na malapit to dun sa natikman ko dun sa mismo sa Iloilo. Yung mismo sa labas, ano, palengke. Parang ganito.